Kaislaw, ano ang iyong gulayin?
Ala, ay wala din naman sabaw sa amin, inay. Noodles ang aming sinabaw kanina. Wala rin kaming gulayin.
Hindi kayo magpunta sa ating bukid at inyong tingnan yung ating kawayan doon. Malakas kagabi ang hangin, baka nababali ang mga labong. Inyong puntahan.
Ako, ay, pag ako nag-iisa, ay, naku, aayaw ko, inay, ay, kadilim ng langit. Maya't may naulan, at saka malakas ang baha sa sapa.
Isama mo si Utoy, si Joe. Wala namang gawa yun kundi tumulog ng tumulog. Pagkakagising, magkakape. Mainit pa ang tasa, eh, magkakape na naman.
Ay siya, gising na ninyo. Kung sasama, ay baka mamaya ay ayaw sumama.
Eh, gigisingin ko nung ma-exercise naman yun. Ito'y sumama sa iyong kuya. Pagana ang mata sa katutulog eh.
Aba, ay, anong gagawin, inay? Pagkagayang maulan eh, ano kang sarap tumulog?
Maghanap kayo ng gulayin doon.
Ano? Sasama ka?
Oo, ayan, gayak na.
Nahawa ka rin eh. Tatay na.
Aba, mag-jacket at magpantalon. Magbuta. Aba, isa tinik doon sa kawayanan ni, ay, akala mo pupunta tayo sa mall. Magbihis. Tayo na. Ay, nalakas na naman ang ulan.
Magdadala din kayo ng niyog na panggata.
Oo.
Utoy.
Oh.
Maigi pa'y ako'y antayin mo dito.
At bakit? Saan kayo?
Ay, may sibol lang din ng kabute.
Oh.
Akin titingnan. At baka may sibol.
Sige.
Basta ako'y antayin mo diyan, ha?
<laughs> No, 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 no.
Eh, bakit iniwan nun ang gulok? Paano kung may nabunot yung kabute? Di walang ihuhukay. Oh, Kaislaw, may sumipol ka kabute?
Ay, meron na, Utoy.
Oh, sabi hindi nyo binunot.
Ay, nako, hindi na pwede, Utoy. At bulok na. Oh, mabaho na.
Naku, sayang na kabute. Dapat pala kahapon natin napuntahan.
Oo nga.
Sana.
Nahuli tayo.
Inay!
Oo.
Ano ang aming nakitang niyog eh?
Hindi naman maipanggata ito eh. Pananim na. Nasaan na yung kuya?
Yan, nandiyan sa likod.
Nakakuha kayo ng labong?
Oo, kalaki ng aming nakuha. Kung isang linggo, may pang-ulam na tayo.
<laughs> No, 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 no.
Kung gayang kaislaw.
Oo, di kaya kita ka ninyo. Di kaya rin labong.
Oo, may haba.